Yung task, kinausap ako ni Kuya kung sino ba yung parang hindi nag-cooperate, ganyan. Sinabi ko sa kanya, feeling ko is ginawa ko yung lahat pero parang kulang pa. Hindi ko kasi masabi kasi mas matanda pa kayo sa akin.
Iiyak ka na. Utusan kami, ganyan, ganyan.
Yeah, kasi mas matanda pa tayo sa kanya.
A good member, a good follower, has a characteristic of a leader. Diba? Sinabi niya sa'yo yun?
Mm-mm.
So, ibig sabihin, hindi lang si Finich yung may kasalanan. Kaya tayo nahigit si Finich dahil sa ginagawa natin. So, it means na tayo lahat yung may kasalanan.
Sunod naman si Marco.
Wala akong problema na sa inyo. I'm being happy. And maybe one of my mistake that I'm doing in these days, siguro magkagrupo-grupo. Na alam ko kung anong mali sa akin, kung anong dapat ko i-better.
May tanong ako.
Oh, tell me.
Parang napapansin ko rin, parang may galit ka rin sa akin, hindi ko alam kung bakit.
Galit.
Lagi mo sinasabi sa akin, mamaya, mamaya. Naghihintay na ako. Feeling ko, parang...
I get it. Naintindihan ko na.
Yun.
I'm being, maybe inuuna ako kung sa ikaw.
Feeling ko rin, si Rita, sensitive talaga as in. Yung normal lang, sa kanya parang nagagalit na sa kanya. Siguro sa tayo na mag-adjust sa kanya kasi ganyan nga siya.
Na-notice ko rin, super sensitive ka. It's not a bad thing. It's a good thing para sa sarili mo. Pero, hindi lang tayo sa mundo. Yun ang dapat intindihan mo. Hindi naman lahat ng mga tao mag-adjust sa'yo. Yun lang yung ibig ko sabihin.
Si Christian naman ang sunod na nagsalita.
Kada problema ko, nilalabas ko na agad kasi ayaw ko yung sasabog ako. Ayaw ko yung ganun.
Ang gusto ko lang malaman mo, Christian, na proud na proud kami kasi hindi ka na ganun yung dati. Yung parang natuto ka sa mga nangyayari.
Kasi yun na nga, ayaw ko yung ganun kasi. Kaya nasabi ni Kuya, kailangan kung marunong ka gumawa ng biro, dapat matuto ka rin tumanggap ng biro.
Yun.
Have more patience.
We talk things through, Kuya. Ang pinaka-importante po na discovery ko is kaya ko pong ipahaba ang aking pasensya.
Nag-a-adjust ako. Alam kong mahirap pero I'm trying my best. Wala akong in-adjust na ganito dati sa buhay kong ganito. Please, kahit yung mga maliliit lang talaga na bagay para ma-adjust ko talaga.
Pagkatapos ni Christian, si Christine naman ang naglabas ng saloobin.
Para nasa akin yung leadership. So, gusto ko, pagka sumusobra, sabihin niyo sa akin, pag nagiging bossy or iba na yung way ko, sabihin niyo sa akin para alam ko.
Nang si Heaven na ang nagsalita sa open forum,
Wala naman ang problema sa inyong lahat.
Weh! Sabihin niyo lang.
Hindi, Hindi, I mean sa girls na nile-left out lang kasi ako.
Girls lang?
Wala naman.
Hindi.
Ayoko na umiyak. Sakit na ng puso. Kasi, may problema ba kayo sa akin?
Wala. Wala.
Nasabi na namin.
Never.
Hindi, I mean, kung may problem kayo kahit maliit.
Nagustuhan kita, pero medyo nasad ako kasi ever since our stay here in PBB, I don't think we ever talked. Gusto ko lang sabihin na, kasi kami yung pinakauna nagkita sa, di ba, first, second. Nagustuhan kita, pero medyo nasad ako kasi ever since our stay here in PBB, I don't think we ever talked. That's all. Yun lang. Gusto kong maging friends tayo lahat dito.
Dun sa kisses, siguro wala lang akong time. Hindi lang, walang tiyempo. Gusto kong mas makilala kayong lahat. Gagawa pa ako ng way. Gawa tayo ng way.